Silang helper ko guys. Nakasilang guys. Napakalakas ng ulan guys. Mga idol, mga buddy, lakas ng ulan dito. Kailangan natakbo mo dito mga buddy. Sure ball lang, sure ball. Dahil napakalakas ng ulan. Halos hindi na makita ang daan.
Wow.
Chill lang, chill, chill lang. Chill, chill lang ang takbo mga buddy. Grabe mga buddy, oh.
Wow.
Sobrang lakas ng ulan dito mga buddy. Napalakas ng hangin. Ang hangin na to ay napakalakas mga buddy. Grabe mga buddy, oh, napakalakas ng ulan talaga. Ginagawa yung karsada dito mga boss, mga idol, ginagawa.
Oh my God.
Kaya kailangan ng takbo mo dito ay dandahan lang talaga. Dahil napakalakas ng ulan. May bagyo. Bagyong Karding. Mga boss, mga idol. Napakalakas ng bagyong Karding. Pero yung mga ibang mga kotse, mga boss, mga idol, walang pakialam, mala, bira oh. Mabilis pa rin magpatakbo. Kahit halos yung daan eh, hindi na makita. Tapos yung daan dito, lubak-lubak pa. Grabe naman yan. Chill-chill lang yung takbo namin guys. Chill-chill lang, chill-chill.
Wow.
1, 1, 1. Lakas ng ulan, ulan, ulan. Chill-chill lang takbo, chill-chill. Hinay-hinay lang. Sarap talaga magpatakbo guys, na dandahan lang guys. Walang pangamba. Walang katakot-takot. Dahil ang pagpatakbo ng dahan-dahan ay sure ball. Sure ball kang makarating sa iyong paruroonan.
Wow.
Dahil hindi ka matatakot magpatakbo ng dahan-dahan. Dahil ang ulan ay malakas, kailangan natin laging mag-ingat pagka ganitong panahon.
Chill-chill lang ang ano natin, takbuhan mga buddy. Chill-chill lang, chill-chill. Napakalakas ng ulan kasi, kaya dandahan lang ating takbo dito.
Wow.
Chill-chill lang mga buddy, chill-chill lang mga buddy. Grabe, napakalakas ng ulan guys. Yung kasama namin guys, kakumboy namin guys, hindi na makita mga idol, mga boss.
Wow.
Hindi na makita mga boss, mga idol. Ang kakumboy namin mga boss, mga idol, nang iwan, nang iwan. Iniwan kami mga boss, mga idol. Iniwan lang kami, iniwan.
Wow. Wow. Wow.
Mga idol, labo ng daan, nandito na kami ngayon mga idol sa Alabang mga idol.
Wow.
Mga buddy, mga bro, buhay biyahero, mga boss, mga idol. Nandito na kami sa may Alabang. Vertic ang chair bus.
Wow.
Mga boss, mga idol, ayan, ang Alabang na po ito, Alabang. Sa taas, Skyway. Skyway, pag sa taas ka dumaan, pero bawal ang truck dyan dumaan, mga boss, mga idol. Kaya dito lang kami sa may ilalim dumaan.
Wow.
Napakalakas ng ulan. Chill lang ang takbo natin. Overtake na naman yung ano, mga idol, oh. Jam. Jam na bus.
Wow.
Overtake na naman. Nandito kami sa may LMBs, PLMBs, Alabang. Ayan, mga boss, mga idol. Nandito kami of the Alabang. Ito yung pinaka-kuan mga idol dito sa ilalim. Pinaka syudad ng Alabang. Nandito sa ilalim mga boss, mga idol. Ayan sa taas, skyway yan mga boss, mga idol. Diretso ng ano yan. Connector ng NLEX northbound. Yung sa taas na yan mga boss, mga idol. Kaya dito kami sa may baba lang dumaan. Pero mayroon pang daanan sa ilalim mga boss, mga idol.
Wow.
Dito sa dinadaanan natin, mayroon pa yan doon sa ilalim. Kaya chill-chill ang takbo natin dito kasi dahil malakas ang ulan talaga. Kailangan natin dito na magpatakbo na sinigurado mga boss. Sigurado lang. Siguradong takbuhan. Hinay-hinay lang mga boss, mga idol.
Wow.
Mga boss, mga idol, hinay-hinay lang tayo sa takbo ha. Hinay-hinay lang. Ito mga boss, mga idol, papunta na tong Sucat. Pag pumasok tayo dito mga boss, mga idol, Sucat na. Dito sa baba.
Wow.
Ayun, nandito na kami sa Sucat. O, Sucat na mga boss, mga idol. Sucat na tayo, Sucat.
Wow.
Wow. Wow. Wow. Wow.
Yun mga idol, nandito na kami papasok ng segment NLEX mga boss, mga idol. Nandito na kami. Paahon na kami dito mga boss.
Wow. Wow.
Dito na kami mga boss, mga idol, sa napakaluwag na karsada.
Wow. Wow.
Segment NLEX Harbor Link. Dito na kami sa may NLEX Harbor Link mga boss, mga idol. Ayan, lagi lang tayo mag-iingat sa bawat biyahe natin. Siyempre mga boss, mga idol, lagi tayong dandahan lang. Chill-chill lang ang takbo natin dahil ang kalsada ay madulas.
Wow.
Napakaluwag mga boss, mga idol, napakaluwag.
Wow.
Papasok na tayo sa Cordova, Manila, Philippines.
Wow.
Mga kabiyahero, buddy, idol, bro. Papasok na tayo sa Manila Cordova Bridge, Philippines.
Wow.
Ayan, nakasalubong natin mga trailer truck, 3 piraso.
Wow.
Napakalakas pa rin ang ulan, hindi pa rin humihinto. Kailangan mo pa rin talaga na magdahan-dahan sa pagmamaniho. Kahit malakas ang ulan, mga boss, mga idol, mayroon pa rin umu-overtake sa atin. Ayan, no overtakean lang tayo dito. Umu-overtake na naman si Buddy dito sa may NLEX.
Oh my God.
Observe speed limit. Observe speed limit. Hinay-hinay lang mga boss, mga idol. Dahil nandito tayo sa may kurbada.
Wow.
Ayan si idol, oh. Relax, relax lang.
Wow.
Relax, relax lang mga boss. Dahil napakaluwag naman ng kalsada, so hindi pa rin natin kailangan na magpabilis, magpatakbo. Dahan-dahan pa rin tayo mga boss, mga idol. Ayun mga boss, mga idol, nandito na tayo sa may Cordova Bridge, Manila, Philippines. Dito tayo paakyat sa pinakamataas na daan. Dito tayo mga boss. Ayan, ingat lang lagi.
Wow.
Dito tayo sa may pinakamataas na daan ng daan natin sa third floor. Cordova Bridge, Manila, Harbor Link, Philippines. Ayan mga boss, napakataas na to. Andito na tayo sa pinakamataas.
Ayan o mga boss oh, sa baba. Takbo natin ito mga boss, 20 lang.
Wow.
20 lang ang takbo natin. 20, 20, 10, 10 na lang, 10, 10 na lang. Ayan mga boss, oh, kitang-kita. Ang Metro Manila. Ayan.
Wow.
Okay. Metro Manila. Andito na kami, palusong. Paliko na tayo dito mga boss. Mga buddy, paliko na tayo dito. Kailangan natin dito na magtakbo ng 5 piso lang. 5 pesos ang takbo dito mga boss. Ayan.
Wow.
Okay mga boss, mga idol, nandito na kami sa may garahe namin mga boss, mga idol. Ayan po yung mga kasama natin galing sa biyahe. Ayan sila.
Wow.
Ayan sila. Mga boss, mga idol, ayan sila. Nandito na kami ngayon sa garahe guys, mga idol, mga boss. Ayan, kararating lang dito. Ayan mga boss, mga idol, nandito na ako sa garahe.
Wow.
So kitang-kita nyo naman, naninilaw na ngayon. So hanggang dito lang ating vlog. So ayan, abangan nyo yung next vlog natin para makita nyo yung daanan ulit. So ingat and God bless.
Wow.
Lahat na buwabiyahe, no. Ayan, ayan yung mga truck natin dito. Ayan.
Yawas mo na.
Ayan,
Vlog naman naman makita ang tara doy.
makita nyo ka ani. Pre, makita nyo ka ani. So muna guys.
Wow.
Atong grahe, naanat grahe karon. So God bless. Ingat palagi sa bawat biyahe natin.
Wow.